Kumusta, kumusta mga tropa? Kumusta? Kumusta kayo? Anong balita sa atin? Plano ko mag-car wash. Plano kong maglinis ng aking sasakyan. Pero anong nangyari? Wala. Guys, marami pala nag-comment sa atin dito sa channel natin. Channel sa mga views, mga videos natin, guys. May mga nagtatanong kung paano daw ako nakapunta dito. Guys, may upload ako doon, paki-view na lang ulit yung isang video ko doon. Yon, title ay paano ako nakapag-work dito. Panoorin niyo na lang po yon. Tapos basahin ko yung isang comment ni JP John Mark Pecano Nada 7 days ago. Pare, pwede ba mag-apply na ang walang work experience? Ay hindi po pwede. Kahit sa namang bansa, kailangan may work experience ka. Kung dadaan ka dyan sa agency sa Pilipinas, nagre-require sila mag-Saudi ka muna, mag-Japan, yun. Tapos saka makapag-apply sa New Zealand or Australia, Canada. Kailangan may experience ka, bro, na 2 years pataas. Tapos sabi ni Jeremy Apura, boss, paano makapag-apply dyan? May agency ka ba dito sa Pilipinas? Wala pa akong agency. Dito na ako nag-apply, naghanap ng agency. Ng employer, then inilink ako ng employer ko sa agency. Which is good naman na Pilipino yung may-ari ng agency, Labor Inc. So, yun lang guys. Ngayon ay Sunday. Hapon na attend tayo ng church sa Palmerston North. So, last week hindi tayo naka-attend dahil malayo yung sa Libin. Eh, medyo tayo, nalayuan. So, dito lang tayo sa malapit para accessible, hindi masyado tayo pagod. So, yun lang. Marami pang comment. Tapos sabi ni Ricky Unitech 3219, ganda siguro ng passive income mo, bro. Congrats. Salamat, Ricky. Actually nag-reply ako siya dito. Sabi ko, sa awa ng Lord, maganda naman. Nakakabayad naman sa mga loan. Lalong lumaki utang ko.
Hahaha, sabi ko. Bakit lumaki utang? Anong passive income ko? Lumaki utang ko na totally for my luho. Nagkaroon ako ng emergency sa business ko doon sa Pilipinas. Kaya nagkaroon ako ng utang. Nais kong bayaran sa BIR taxation. Wala akong ganong kalaking pera. So napaloan ako ng this oras. Tapos may mga excess pa akong pera. Ininvest ko sa tricycle. Bumili ako ng tricycle na may prangkesa. Yun, biyahe naman yun. Worth of 160,000. Ganun kamahal yung may prangkesa sa Calapan. So, yun. Pero paano kumikita naman siya ng 3,000 a month. Pataas. Below. Kasi ang pa-boundary ko sa araw-araw ay 200. So, yun yung masabi kong passive income. Kasi 200 a day ang boundary. So, parang abot niya sa 5K gross. Tapos, pag may mga sira, let's say 1.5 maintenance. So, ganun yun. Expect na lang na 3,000 yung passive income ko dun. So, yun yun. Tapos, ano pa yung extra income ko? Yung pagko-construct ko. Makikita nyo naman dito sa YouTube channel ko na may mga previous project din ako na ginawa. So, yun. May mga nagiging client ako. For this year, ang naging tax namin ngayon ay umabot sa 600K. Mga naresibuhan. So, yun yung babayaran na naman ng tax. Masakit sa ulo. So, yun yun. Isa sa passive income ko. Tapos, yun dito yung trabaho. Corporate trabaho ko dito. So, yun lang guys. Meron pa, hindi pa naman passive. Yun, nagpaalaga ako ng kambing. Tapos, mga buntis pa lang. Tapos, nagbakas kami ng pamangkin ko sa kulungan. So, yun pa lang. Tapos, nagpapafabricate ako ng mga pambenta. May welding shop naman ako ng kaunti doon. So, yun yun. Think positive lang. Grind lang ng grind tayo. Kung anong magandang pagkakataon. Alright. Tara na. Punta tayo sa church. Bye-bye.
How I long to praise and make music to your name. We proclaim your love, and I sing for joy at the work of your hands. You have made me glad.
You have
I sing for joy at the works of your hands. How I long to praise and make music to your name. We proclaim your love and your glory from above.
Ganda ng panahon. Thank you, Lord.
You have made me glad. I sing for joy at the works of your hands.
Your hands, you have taken me
You have made me glad. I sing for joy at the works of your hands.
your hand.
You are holy, you are righteous, you are pure, you are true, you are holy, you are righteous, you are sovereign of my life.
Holy, you are holy, you are Bukas ang pinto ng kabayo na yun.
I exalt thee.
For many people, they first became believers at the Easter Camp. Now, that might be your story, or maybe you're hoping that'll be the story of one of your kids who might be heading along. So I was thinking it might be a good opportunity right now to pray for the camps a week before, just what we're doing now, and pray for those who head along. So would you pray with me right now? Lord, so grateful for Easter camps, an opportunity for young people to come together to learn more about you, to learn more about your life and your death and your resurrection. And Lord, I just pray for a real sense of understanding at the Easter camp of those who are attending. I pray for friendships, good friendships to be forged, wise friendships. I pray for leaders as well.
Ganda ng panahon, guys.
Give them the wisdom to have the words to say, but alongside that,
Yun, welcome back. Nakapag voice over ulit tayo. Ito guys, ba't tayo nagbabiyahe papuntang Palmerston North? Eh, napakaganda ng panahon. Napaka-thankful kay God dahil nabigyan tayo ng pagkakataon makapag-church ulit ngayon. Alright, God bless us all.
Papunta tayo sa Palmerston North City. About mga 15 to 20 minutes ang takbo, ang layo. Pero sa takbo ko ay baka 15 minutes andun na tayo.
Yun na, habang nagda-drive tayo dito, napaisip ako. Minsan sabi ko gusto ko na rin umuwi at dahil ako ay may pinagkakakitaan naman kahit papaano. Pero napag-isip-isip ko, napaka-thankful ko pala. Napaka-bless ko rin dahil yung iba ang dami gustong pumunta dito. Pero nahihirapan. Ngayon nandito na ako at may chance pa na mapalago ko yung pangarap kong business. So, pagyamanin na lang natin kung anong meron tayo, di ba? Be thankful what we have. Ayun nga guys, napansin ko rin dito sa kalsada dito, meron mga signage dito, speed limit. Dito nyo mapapansin nyo dito, 50 na. So, ibig sabihin, mag-low speed ka. Mag-adjust ka ng speed mo. So, 50 km per hours na lang tayo, alright?
Kasi mabahay na matao na dito. Give way. Meron dito roundabout. So titingnan natin. Always give to the right. Sa may sign, diretso. So pagka diretso ka, mag-sign to the left ka. Para alam ng kasalubong mo na indicate mo ay diretso ka. Ang rulings lang sa roundabout, always give to the right.
Julie Grace, my soul.
Dahil right-handed tayo, ganun lang.
So good to be with you on this Sunday afternoon.
So napaka peaceful ang country.
Back to worship as well, Worship Nation. And just a reminder too that we love worship music.
Although meron ding mga pasaway.
We do have our worship radio station called Sanctuary.
Hindi naman nawawala yon.
If you haven't checked it out already, it's a bit of a new one for Rhema Media.
Pero mababa ang crime rate. Ang mga nababalitaan ko lang dito yung mga nakaw ng kotse, ganun lang.
Do check it out. Sanctuary.nz is the website. But otherwise, download the Rhema Media app.
Kaya kung mag-ano ka, Pilipino ka, tapos
You'll find it on there as well.
maging practical ka lang, mahalaga may service. Huwag mo nang paka anuhan ng bongga.
Here, Sanctuary. Here's Cody Carnes, it's Firm Foundation.
Ang aga natin guys. Ito yung church. Yan, Milson Combined Church.
Alright guys, dito na tayo. Siyempre, as long as sobrang busy natin, dapat pa rin tayo magbigay ng time sa Panginoon. Yun talaga ang sikreto ng success sa buhay. Kahit ano't ano pa man, anong galing natin, then hindi tayo nagbibigay ng time para sa Kanya, wala din. Sabi nga, magtrabaho ka ng 6 na araw, then yung 7, isang araw ay ilaan mo sa Kanya. O kahit anong araw man yan, basta ilaan mo sa Kanya. Give time to your family and to God. All good yun, bro. Salamat. God bless. And subscribe my channel also. Thank you for likes and share. And that's it. Kung may mga tanong kayo and some tips, just comment down below. Alright? God bless you. Boss!
Ayun, aga.
Good afternoon. Abot tayo, pagtulong tayo pag-arrange ng lamesa.
Ay, nandun. Lagayan, nandun lahat ng gamit. Nandito. Sige,